Huling pagkain na niluto ng yumaong nanay, pinreserve ng kanyang anak. Ang ulam ni-restore ng isang chef. Mahirap mag-move on mula sa pagkawala ng mahal sa buhay, lalo na ng mga magulang. Kung kaya nga ang isang pamilya na ito sa Japan, itinabi sa loob ng limang taon ang pinakahuling pagkain na iniluto ng kanilang nanay bago ito biglaang pumanaw. Kung nakain nga ba ng pamilya ang ulam? Ito, papasok noon sa eskwelahan ang Japanese woman na si uh, Mizuki nang tanungin sila ng kanyang nanay kung ano ang gusto nilang hapunan para maipagluto sila nito. Napagkasunduan na pork dish ang ipaluto, isang ulam na hindi nila kadalasang kinakain. Pero nang umuwi ito mula sa eskwelahan, natagpuan na lang ni Mizuki ang kanyang nanay na nakahandusay sa sahig ng kanilang bahay. At nang isugod ito sa ospital ay napag-alaman na stroke ang naging sanhi ng pagkamatay nito. Ang naiwan namang ulam na niluto nito para sa pamilya, ipinreserve ni Mizuki at ng kanyang tatay sa loob ng limang taon. Pagdating ng twenty eighteen, napagdesisyonan ng mag-ama na i-reheat ang ulam. Pero bago yan ay sinuri muna sa isang laboratory bago ito muling iniluto ng isang chef at sinigurado na mapapanatili pa rin ang original flavors nito at hindi magbabago ang lasa. Nang tinikman ito ni Mizuki, hindi nito naiwasang maluha at sinabing kaparehas na kaparehas nito ang lasa ng luto ng kanyang nanay. Ang chef, hindi rin napigilan ang kanyang sarili na maiyak habang pinapanood ang mag-ama na matikman ang luto ng ilaw ng kanilang tahanan sa huling pagkakataon. Sa mga kompleto pa ang pamilya dyan, huwag sayangin ang oras na meron kayong kasama ang mga magulang ninyo. Dahil sa bilis ng takbo ng panahon, hindi nyo mamamalayan na balang araw, isa na lang silang alaala.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.